Salputan. Bantay.
Opo.
Yun.
So ayan mga kabukids, ngayon po ay pang 11 araw ng ating paggawa at nandito na po tayo ngayon sa tuktok. Maglalagay na po tayo ng ating mga kasaw. So nalagay na po nila kanina tong kabilang side, yung mas maiksing parte. At mamaya po ito naman yung kabila. Mas mahabang ano, mas mahaba yung lalagyang kawayan dyan. So titingnan po natin kung matatapos natin o makasimula tayo makalagay ng atip, pero katatapos lang po kasi ng malakas na ulan, medyo nagtagal din. Kaya nakapagpahinga kami ng mahaba-haba. Pero mahaba pa naman yung araw. Ayan, prepared na po yung ating mga kawayan. Ikakabit na lang. Nagbabalik si Kuya ano, Ernie. <laughs> Si Kuya Ernie Baron. <laughs> Tsaka si Kuya Jesse. Ito po pala ay pinapahiran ng ano, ng used oil at saka may kasamang ano yung nilagay natin kuya?
Ano?
Pang-iwas bukbok, no?
Oo.
Ayun. Hinaluan namin ng pang-iwas bukbok para hindi po agad bubukbukin yung kahoy. Kasi merong mga ibang kahoy na maganda. Oo, yun. Panglason siya sa bukbok. May mga ibang kahoy po kasi na maganda at meron ding medyo hindi kagandahan. Kaya kailangan natin patagal-tagalin yung buhay ng kahoy. Dahan-dahan lang kuya, madulas. Bagong ulan eh.
Oh, yan pa pala.
Saan? Ito ako na dito. Pag ano, nandito ako sa malapit eh. Parang hindi na ano, delikado kasi sige lakad-lakad. <laughs> Basa, dulas, dulas pa eh.
Dulas.
Kahapon yung ating mga pawid ay naisprayhan na rin ng anti-insect. Tapos ito na naman po ngayon yung mga kawayan naman, yung mga kahoy. Kasi kapag hindi pa po ito na ano ngayon, nalagyan ng ganito, hindi pa nabanyusan, mahihirapan ng pahiran kapag meron ng bubong. Dahil meron na rito nakahambalang. Kaya nilalagyan agad ngayon. Dito kuya. Lagyan mo ako, pahiran ko to. Ay, akin na.
Yan.
Dapat pala dito ako galing sa taas, pababang ganyan eh, no? Mali.
Saan pa? Wala na rin.
Walang din.
Boom! Bigat din.
Pera natin nalagay dyan.
Ha? Ayun.
Pera.
Dan.
Pababa.
Ayun. Aduh. Ini kali bawi-bawi mo sa dah, ito nga. Ano? Yan.
Go.
Nah, turun. May nakuha pa sinabi.
Ingat sa pagkagat ng pako. Baka malunok mo. <laughs> Diretso. <laughs>
Imagine na lang sinangag na dilis.
Sinangag na dilis.
Hindi ka na galing dyan, pangkuhan lagi. Okay, bago dige. Sige, kay Bapak. Syarat dyan sa pangkuhan mo. Sige, okay, for the world. Okay. Para iray mo, may.
Okay kayo, ang ating ulam dahil umulan ay masabaw. Ano, sinigang na isda.
Ayun ang maganda. Sarap naman yan. Wala, ubos naman ito yung kanin.
Masabaw. Aroy. Tapos may kasama pa tayong helper.
Oo. Oo.
<laughs>
Yan sa'yo mag-aana plato. Dahil kung
Sama si Makmak. Anak ni Nong Jesse. Masipag na bata.
ano, mga kuwan eh.
Siya rin yung kasama kahapon eh. Naghatid ng kawayan.
May kabit ka ba?
Yun ay patungtong kuwan na sa tangki ay. Kung ko sa baga nga tanga tabo.
Ito.
Grabing kulkag-kulkag akang pulso. Pagsarakit ba?
Ay, may.
Kagabi ko silang linambalambak ng alima. Kaya butin diyan ang kuwan.
Ay, dato nung pag sa pagpakon sa balay.
Oh, ito meron pa yung kaninang ulam kung gusto mo to. Ito sinigang.
Yan, may torta.
Tortang ano naman to, talong kaninang umaga.
Malas yata yung tortang talong, umulan eh.
<laughs>
<laughs> Kailangan daw may sabaw para
Yan, binigyan kita ng gulay.
sili.
Kain ka na. Magariking ka. Sabaw ito.
Higop kayo ng sabaw.
Oo.
Hoy, kangkong. Gusto mo kangkong?
Tara, dito ka. Ay, ito paborito niya. Ginawa niya kaninang cake.
<laughs> Yung ano, torta.
Ito. Ala, dito tayo sa lupa.
Ari, sa lupa na lang din tuloy.
Ah, dito ka. Uy, yan ka.
Wala, yung mesa natin, walang bangko eh. Isubo.
Nalaman niya magtuloy kasi ako sa isla, hindi na pa iwan.
Ito huli nila ano? Uncle Bambam. Sa bubo. O kaya, ikaw naman.
Ako naman.
Baka maubusan ka.
Pero na naman.
Baka maubusan.
Ayun o, may mangkok pa dyan oh.
Saan? Ah, ito pa ba?
Lagayan ng sabaw.
Babanlawan mo lang to kung lalagyan mo ng sabaw.
Para makahigop-higop.
Naulanan kasi. Kuha yung bata kuya kung gusto niya sabaw. Dami sabaw.
<coughs> Eh, sarap talaga.
Ano kaya lagyan ko kaya ng sabaw? Dito.
Hmm?
Lagyan ko kaya?
Oo, lagyan mo.
Yan paborito ko talaga sabaw.
Sabor maghigop ng sabaw, malamig.
Tag-ulan.
Kanina nga wala yung sabaw eh. Eh umulan. <laughs> Nagkaroon ng sabaw tuloy. Tinimplahan na lang ngayon. <laughs>
Okay.
Ay, ano kaya? Ano? Maganda po dito.
Bakbakmak. Ay, madami pa ikaw abot. <laughs> Sabi niya, ayoko na. <laughs>
Yung ginagawa ko sa kanila, reserve lang yun eh. Baka hindi magsipag mag-aral, di. May dyan na kagad na alam. Meron ng alam kagad.
Katulad ni Makmak. May alam na kagad, di ba? Favorite ka daw ni ma'am mo. Favorite ka pa ganyan.
Paborit ni ma'am na talagang paborit ay binalik nga.
<laughs> Gusto ka pa niya makita ulit sa sunod na taon, kaya ganun.
Ayaw yung bitaw.
Ha? Ya dyan. Kuhan mo dyan. Danda sa kasaw nga dana sa mga. Nan. Pada na. Bago dikira. Oh, ya. Ayo dama na ya. Ayo dama.
Kano lang usikon, ano nylon na itagkis. Dan taraguhan mo ron dyan kanimo. Sa kanto. Ibaba mo dan dyan.
Simula na ng pag-aatip natin mga kabukids.
Hindi yan. Yun ang ikon mo.
Alin, ito.
Oh, yun. Ang pagpaling
Yung buo.
Ano ba? Mako ni Vincent. Ano na talaga ito?
Ba, nakatali pa pala.
Eh, okay dito.
Kamay, balik ko yung galing.
Dito. Aga.
Yun mga kabukids, tapos na ang ating pang 11th day. So nasimula na po yung ating pag-aatip ng pawid. Hindi lang natapos pa yung isang side, pero laki na rin po ang improvements. Nakalagay ng mga kasaw at yan nakasimula ng pawid. So sana bukas matapos na natin itong buong papawiran na to, paglalagyan ng bubong na to ng pawid. Bukas po ulit, Bukids.